Dating Mayor Alice Guo muling humarap sa investigasyon ng Senado. Pero mga senador napikon dahil sa mga tanong na hindi masagot ang dating alkalde. Kaya naman muli siyang na-cite in contempt ng Senado. Ang detalye patungkol dyan sa report ni Daniel Manalastas.
Guwardyado, naka-bulletproof vest at Kevlar helmet pa nang dumating si dismissed Mayor Alice Guo sa Senado para dumalo ng pagdinig mag-aalas nuwebe kanina ng umaga. Sakay siya ng coaster ng P N P. Nang humarap sa pagdinig, nakasuot ito ng face mask pero pinatanggal na yan sa kanya ng mga senador. At simula pa lang ng pagdinig, nakatikim agad si Guo ng sermon sa mga senador. Animoy ilang buwan na hinintay ang pagkakataong ito na makumpronta siya.
Puro kasinungalingan ang istorya na isinuwalat mo dito sa Senado.
Sa gitna ng malawakang public interest sa tinatawag nilang Senate Flix na ito, huwag nating kalimutan na ang pangunahin nating layunin ay ang pagpapaganda ng ating mga batas at polisiya.
Nagsinungaling ka sa taong bayan, nagsinungaling ka sa Senado, at higit sa lahat, nagsinungaling ka sa sarili mong kababayan sa Bamban.
Unang pangigisang inabot ni Guo sa mga senador ay nang sinubukan siyang paaminin kung siya nga ba talaga si Guo Hua Ping. Ang pangalan na yan ang lumabas sa iba't ibang dokumento na nagpapatunay na yan umano ang pangalan ni Guo. Pero hindi rin sinagot ni Guo ng diretsyo ang mga senador.
Ikaw ba si Guo Huaping?
Ah, Madam Chair, hindi ko po kino-confirm at um, may kaso na po sa akin sinampa, sasagutin ko po sa korte po. Basta ako, alam ko po, ako po si Alice Guo po.
Sinubukan nang ipakita ng mga senador ang ebidensya at dokumento na nagpapatunay na siya si Guo Hua Ping. Subalit hindi pa rin napiga ng mga senador ang dating alkalde.
Dito sa ipinapakita namin ulit na passport, page ng passport mo, sagutin mo yung tanong uh, ni Sen Koko, ikaw ba ito?
Ah, Madam Chair, ako po si Alice Guo po.
No, hindi yan ang tanong ko sa inyo. Ang tanong ko po ay, meron kang monitor sa harap mo, kita mo yung page ng passport. Kayo ba yan sa photo na yan? I'm not asking yung pangalan nyo. Alam na namin, Guo Huaping. Ito ba ay ikaw?
Ah, Madam Chair, meron pong pending case po sa akin po. Ah, lahat po ng
You answer!
Sunod na kinalkal ng mga senador ang umano'y banta sa buhay ni Alice Guo. Sinubukan din siya pigain pero ang mga senador bigo at pinagtaka pa nila kung bakit nakangiti ito noong nadakip siya ng mga otoridad.
Kailan mo na-receive yung tangka sa buhay mo?
I think ah, mga bandang June po.
June of this month, of the, of this year.
Apo. This year po.
Ilang beses?
Ah, more than five times po.
Kanino galing?
Ah, through phone po.
Sino yung tumawag?
Um, Sen, gustong-gusto ko po din i-discuss po sa inyo at humingi din po ng, humingi din po ako ng pasensya po sa inyo. Natatakot din po talaga na i-disclose po sa public.
Alice, nung nakita mo si S I L G at si P N P Chief, ang sabi mo, happy-happy ka at ikaw ay masaya, kitang-kita naman yun. Walang, walang naitago sa sambayan ng Pilipino na at ease ka. Papapicture ka pa ng ano eh, di ba?
Kaya po ako nakasmile po. Yan po yung para sa akin po na pinaka-language ko po sa family.
Ang tingin ng ilang senador, gawa-gawa lang ang death threat ni Alice.
Sinasabi niyo may death threat kayo, pero wala naman kayong ginawa. Sinasabi niyo lang may death threat kayo. Paano ngayon maiimbestigahan ng kapulisan, ng N B I, kung legitimate yung death threat niyo o gawa-gawa niyo lang? Kasi sa mata namin ngayon, gawa-gawa niyo lang to para hindi kayo sumagot.
Sen, di po ako gumagawa po ng kwento. Totoo po. Natatakot po kasi ako sa safety ko po, Sen.
Nang tanungin naman ng mga senador si Guo kung paano sila nakapusilit ng bansa, kinumpirma ni Guo na sa pamamagitan nito ng yate na hindi raw niya alam kung kanino, pero nilinaw niyang walang tumulong umano sa kanya na Pilipino.
And yung yate po, kung sino po yung may-ari ng yate po, hindi ko po talaga alam.
Madam Chair.
Unbelievable yung mga sagot.
Sen, gustong-gustong, gustong-gusto ko po talaga i-discuss, pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
Eh di sa, gustong-gusto mo pala di sabihin mo sa amin. Nakakapikong ka na, ha? Nakakagigil ka na. Are you sure walang ah, Pilipino, walang government official na tumulong sa pag-eskapo mo rito sa ating bansa?
Ah, Sen, wala po. Walang Filipino, wala po.
Ay, that's impossible. Imposibleng ah, walang tumulong sa iyo Pilipino para makatakas dito sa Pilipinas.
Pero Sen, wala po talaga.
Ang galing naman itong Chinese nito. Ha? Na, na kinuha, na nag-arkila ng yate, dinala ka sa kung saan man yan, kung sa Malaysia o sa Indonesia.
Wala, wala po talagang tumulong.
Itong tao lang ito nag-facilitate sa'yo na walang walang tulong ang mga Pilipino?
Wala pong tumulong, wala pong tumulong, wala pong nakatulong po na Filipino.
Pati umano'y love life ni Guo hindi rin pinalagpas ng mga senador. Lumutang ang pangalan ni Sual Pangasinan Mayor Dong Calugay, pero pinabulaanan ni Guo na boyfriend niya ito.
Tinulungan ka ba ni Mayor o yung mga tao ni Mayor upang ah, magtago o para di agad mahanap ng mga otoridad?
Wala po, hindi po.
Kailan ang birthday ni Mayor?
Birthday po ni Mayor.
Calugay, boyfriend mo.
Sen, hindi ko po siya boyfriend.
O, eh, o di ba meron siya mga ginawang o pinagawang mga bulaklak para sa'yo?
Ah, hindi naman po. Ah, hindi ko po, hindi ko po makita eh.
Ayan, oh. O, ito. Yan. Oh. Oh, laki ng bulaklak para sa'yo. Dami, oh. Sana all.
Pinapatawag na rin ng mga senador si Calugay para magpaliwanag sa susunod na pagdinig. Muling pinakontempt ng mga senador si Guo at naniniwala ilang senador na dapat sa kustodiya ng Senado mapunta ang dating alkalde. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.